Inalis ng babae ang kanyang scarf, at itinali ito sa kanyang baywang. Pagkatapos ay itinapon ito pasulong, at tumalon palabas sa mabilis na tren. Ibinuka niya ang kanyang mga kamay. Tila ba ninanamnam ang kalayaan at katahimikan ng sandaling iyon. Ang ganitong kabaliwang kilos ay nagawa na niya ng higit sa isang beses. Tuwing siya'y bumabalik sa loob, ang mga lalaki ay laging natatakot at tumatakas. Hanggang sa araw na ito, may muling pumasok sa loob ng bagon. Sa isang hindi sinasadyang sulyap, hindi na nakagalaw ang lalaki. Lumilipad ang kanyang buhok, ngunit hindi nito natatakpan ang ganda ng kanyang mukha. Sa pagtagpo ng kanilang mga mata, nagkatinginan silang dalawa, at naramdaman ng lalaki na mabilis ang tibok ng kanyang puso. Kaya mo bang tanggapin ang bigat ko? Gaya ng dati, inalis muli ng babae ang kanyang scarf, at itinali sa baywang. Pagkatapos ay inihagis ang kabilang dulo sa lalaki. Hawakan mo. Muling ipinikit ng babae ang kanyang mga mata, at hinayaang yakapin ng hangin. Ngunit hindi niya alam na ang lalaking ito ay iba sa mga nauna. Hindi siya natakot bagkus natuwa. Ikinulong niya ang scarf sa kamay ng ilang beses, at ginamit ang poste bilang sandigan. Inilabas din niya ang kanyang katawan palabas ng tren. Sa sandaling iyon, ang lawa ay puno ng refleksyon ng langit, at sa mga mata ng lalaki, ay nakikita lamang ang ngiti ng babae. Habang tumatakbo ang tren, dahan-daang iminulat ng babae ang kanyang mga mata, at nakita ang lalaki sa kanyang harapan. Sa gulat niya, agad niyang hinila pabalik sa loob ng tren ang lalaki. Nagkatitigan silang dalawa, at ang oras, parang tumigil at walang makapagsimula ng usapan. Hanggang sa huminto ang tren, mabilis na lumakad ang babae papasok sa karamihan. Saka lamang natauhan si Aditya at tumakbo palabas. Mula sa malayo ay nakita niya ang babae na sumasayaw sa hangin. Gusto sana niyang habulin, ngunit huli na siya ng isang hakbang. Buti na lang at nakasakay rin siya sa isang bus. At sa isang sangandaan, nagkatabi ang sinasakyan nilang dalawa. Matapos niyang makuha ang pansin ng babae, nagsimulang itanong ni Aditya ang pangalan nito. Pangalan. Ngumiti ang babae, at ginaya ang kilos ni Aditya. Sumulat din siya sa bintana ng sasakyan. Sasabihin ko sa iyo kapag muli tayong nagkita. Hindi, bago pa sila makapag-usap ng matagal, umalis na ang kanilang mga sasakyan sa magkaibang direksyon. Ngunit hindi sumuko si Aditya. Hinahanap niya ito sa bawat sulok ng lungsod. Ngunit tila hindi pinagpala ng tadhana ang kanilang pagkikita. Pareho silang pumunta sa parehong photo studio, at nagdrawing sa parehong pader, kumain sa parehong restaurant, ngunit kailanman ay hindi nagtagpo. Hanggang sa araw na iyon, napansin ni Aditya ang bakas ng kamay sa pader. At sa isang ngiti ng panghihinayang, napatunayan niya sa wakas na ang babae ay naroon lamang.